Eh, dito raw ho ba sa Iglesia ng Diyos, nandito po daw po ba ang tunay na kaligtasan?
Aba, eh, wala naman hong kaligtasan kundi yung itinuturo ni Kristo sa Biblia eh. Ang, ang iglesia po ng Diyos, yun ang tunay na iglesyang nasa Biblia. Lagay natin sa screen. Ikalawang Korinto uno uno, pakinggan nyo.
Si Pablo, na apostol ni Kristo Jesus sa pamamagitan ng kalooban ng Diyos, at si Timoteo na ating kapatid sa Iglesia ng Diyos na nasa Korinto.
Yan po ang iglesia sa Biblia eh. Iglesia ng Diyos. Nung makarating sa Korinto, iglesia ng Diyos na nasa Korinto. Nung makarating sa Judea, iglesia naman ng Diyos na nasa Judea. two fourteen ng unang Tesalonika.
Sapagkat kayo, mga kapatid, ay nagsitulad sa mga iglesia ng Diyos na nasa Judea kay Kristo Jesus.
Ayan, iglesia ng Diyos din. Nung makarating sa Galacia, iglesia rin ng Diyos. one trese.
Sapagkat inyong nabalitaan ng aking pamumuhay ng nakaraang panahon sa relihiyon ng mga Hudyo, kung paanong aking inuusig na malabis at nilipol ang iglesia ng Diyos,
Ayan, iglesia ng Diyos po yan eh. Hindi kami yan. Ang pagkakamali ng iba, iglesia raw sila ng Diyos. Kami po, hindi kami naniniwala ng ganon. Ang iglesia ng Diyos, hindi pa ako tao. Kasi nung isulat po ni Pablo yan, eh, dalawang libong taon na eh. Eh di yung iglesia ng Diyos, eh, hindi pa tayo tao eh. Na iglesia na ng Diyos yun, nasa Biblia. Hindi pa kasi pinanganganak yung lelong mo, yung lelong ng lelong ng kalilong-lelongan ng lelong mo, nakasulat na yun eh. Paano naman ikaw ang nagbasa ngayon eh, ikaw yun. Eh hindi pa nga naiisip ng kalilong-lelongan mo yung tatay mo at lola mo, ano, nasa Biblia na iglesia ng Diyos. Tapos kalilitaw-litaw mo, sabihin mo, ikaw yung iglesia ng Diyos. Hindi yung ganun ang paniwala namin. Kami po'y sumampalataya, tinanggap namin ang iglesia ng Diyos. Nagkaroon kami ng bahagi. Ako, ipinangangaral ko ang iglesia ng Diyos. Di ko itinayo. Wala akong itinayo, kundi yung nasa Biblia, pinangangaral namin. Yun po kasi ang batas. Pakinggan nyo, sa Efeso tres sais.
na ang mga hentil ay mga tagapagmana at mga kasangkap ng katawan.
Hmm. Tanyo, may katawan na eh. Tayo, mga hentil, pagka po sinabing hentil, yung labas sa Israel. Labas sa bansang Israel na lingkod ng Diyos nung araw, tawag sa atin mga hentil. Tayong mga hentil, kasangkap ng katawan. Tagapagmana rin tayo, hindi naman tayo itinatakwil ng Diyos eh, kahit hindi tayo Israelita. Pero tagapagmana tayo. Sasangkap lang tayo sa katawan. Teka muna, bago natin ituloy, ano ba yung katawan? Kolosas one eighteen.
At siya ang ulo ng katawan sa makatwid bagay ng Iglesia.
Alin daw po yung katawan? Yun ang iglesia. Eh tayong mga hentil, sasangkap tayo sa katawan. Eh di hindi tayo yung katawan, sasangkap tayo.
Hindi tayo gagawa ng panibagong katawan dahil isa lang yung katawan o iglesia. Efeso four four.
May isang katawan at isang espiritu, gaya naman ng pagkatawag sa inyo sa isang pag-asa ng pagtawag sa inyo.
Hmm. Isa lang po yung katawan eh. Isa lang yung iglesia. Mula nung umpisa hanggang matapos, isa lang yan. Ang tao, hindi ka magtatayo. Sasangkap ka lang. Ba't ka magtatayo eh? Dapat eh, isa lang ang katawan. Pag nagtayo ka, magiging dalawa. Sa Biblia, meron po na iglesia. Yung iglesia ng Biblia, hindi pa tayo tao nakasulat na iglesia po ng Diyos yun. Ba't naman kaya iglesia ng Diyos? Eh, ang Diyos ang nagtayo, eh di kanya, iglesia ng Diyos. Eh, tingnan nyo ah, kalabaw ni Pedro. Kanino ba yung kalabaw? Eh, di ba kay Pedro? Lahat ng pag-aari ni Pedro, di ba sa kanyang pangalan? Yung titulo ng lupa, kung kay Pedro, di ba sa pangalan ni Pedro nakalagay? Di ba ganon? Eh, asawa ni Pedro, ang tawag mo. Di asawa ni Pedro. Anak ni Pedro. Bahay ni Pedro. Eh, yung asawa ni Pedro, tawagin mo asawa ni Juan, mag-aaway kayo ni Pedro. Di ba ganon yun? Masama ibig sabihin nun. Eh, yung pala'y sa Diyos. Ang Diyos ang gumawa, ang Diyos ang nagtayo ng iglesia. Pagkatapos tatawagin mo kung kani-kaninong pangalan. Mali yun. Dapat sa pangalan ng Diyos. Kaya yun po ang nasa Biblia, yung iglesia ng Diyos. Hindi kami yun. Sumampalataya rin kami ron. Na siya naman naming ipinangangaral sa inyo. Yun din ang tanggapin nyo, hindi na sampalatayanan ninyo, at magkakasama-sama po tayo. Yun po ang paniniwala namin dyan.